Ano?
Sumama ka na sa amin. Hawakan mo! Hawakan mo!
Oh, hello. Nakita nyo na?
Yes, sir. Hawak na namin.
Good. Dalhin niyo sa sasakyan. Doon tayo magkita.
Sige po. Tara!
Tara na, kunin mo yung kahon.
Putok ng baril yun, ah. Hindi kaya...
Paano kayong tatakbuhan?
What are we gonna do?
Hanapin po kaya natin sila. Baka kailangan nila ng tulong eh. Tara po!
Eh, teka, teka, Ineng. Huwag tayong padalos-dalos. Hindi nga natin alam kung anong panganib ang meron doon.
Tama si Paul. Kailangan magtiwala tayo sa kanila.
Ah, ano po ba nangyayari?
Ah, mahabang kwento eh. Saka na namin kukwento sa inyo pag nairaos na namin ito.
Kilala mo.
Ano nangyayari dyan?
Siya nga yun. Yung sumugod sa club ni Hani kasama ni Matos.
Yan! Yan yung mga lalaking humabol sa akin.
Siya din yung isa sa naghahanap kay Hani. Dagul yung tracker.
Nagbubulungan nyo dyan. Taas ang kamay. Sabi kamay eh. Ayun. Oh, diretso na natin to.
Hindi, hindi, hindi.
Ano?
Ito na!
Ikaw!
Oh my God. Ano kaya nangyayari?
Ano pa yung gagawin natin?
Yani, saan yung mga pulis? Alam ba nila ang nangyayari?
Tawagan mo si Inspector Flores. Kakausapin ko.
Taba!
Taba niyan! Ano ba?
Sisilip ha? Taba! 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 Eh, mag-alala. Di na kayo paglalamayan. Dito pa lang ililibing ko na kayo.
Boss, buti dumating kayo.
Mabuti nga. Mga itsura nyo. Ginulpi kayo ng dalawang kutong lupang to. Wala kayo silbi. Kung kahon, dali sa kotse. Para may silbi naman kayo. Yan na! Hoy, hoy, sisilip ka pa? Sisilip ka pa? Huwag sabing sisilip, di ba? Hindi ba kabobo mga taga-riles? Simpleng instructions lang, hindi nyo pa masunod. Ha? Sino sa inyo si Kidlat?
Sagot! Sino? Ah!
Ha?
Bakit ako sasagot? Hindi naman ako... Ah! Wala siya dito!
Ano kailangan niyo sa kanya?
Sinabi ba namin pwede kayong magtanong?
Sayang, wala siya. So sana ang unahin ko eh. Pero sige, pipili na lang ako ng isa sa inyo. Ikaw, nakakairita ka eh. Ikaw na lang.
Huwag!